So gumagasta tayo ng mas marami kaysa sa kinikita natin. Anong deficit? 4.1 billion pesos. Yan po ang inuutang natin araw-araw. 4.1 billion pesos.
Ibinulgar po ni Congressman Marcoleta na mas malaki pa ang ginagastos ng administrasyon ni Marcos Jr. kaysa kinikita ng ating gobyerno. Kaya ibig sabihin, palaki ng palaki ang utang. At bakit hindi nga ba iniimbestigahan ang flood control na 1.4 billion a day ang ginagastos sa kaban ng bayan? Sino ang dapat managot? Bakit masyado po sila nakatutok ngayon sa CIF at ngayon ay impeachment naman laban po kay Vice President Sara? Ito po, panoorin natin, mga kababayan.
Ang pinagmulan, ayusin natin, baka sakaling maayos.
Opo.
Pangulo at saka pangalawang Pangulo ng Pilipinas, kailangan yan ay hindi nag-aaway.
Aha.
Tama. Dapat po hindi nag-aaway. Actually, yan po yung purpose kung bakit nanalo po ito si Marcos Jr. eh. Dahil sa dinala po nilang unity, pagkakaisa. Ngunit sila po yung nagsimula eh. No? Kabaliktaran ang sinasabi nila na si Vice President Sara ang nagsimula ng gulo at si PRRD. Sila po, no? Dahil sa paninira po nila at sinusulong nila na People's Initiative. Di po ba? At siyempre, nabisto din kasi yung kanilang mga pagnanakaw, kasinungalingan, yung mga paggastos na hindi na-explain. Kaya kini-question ito ng dating presidente at ilang kaalyado. At ngayon si Vice President Sara na. Dahil ang kanilang plano pala, yung kanilang playbook, no? Kahit anong mangyari, pagkapanalo, ay tanggalin po itong si Vice President Sara.
Sapagkat yan nakasali yung governance. The President is completely in a position to air his opinion. Lalo na kung nakikita niya na, teka muna, ang imbestigahan nyo na lang kung saan napunta yung pera ng mga flood control. Mabuti, mabuti nga, hindi pa niya sinabi yun eh. Inaasahan ko nga, sabihin niya yun.
Ganun ba? Oo.
Kayong mga Quadcom, ba't hindi nyo unahin kung saan napunta yung mga pera na ginamit nyo sa flood control? Pwede niyo sabihin yun.
Pwede naman sana. Oo, oo, oo.
Eh, sa opinion ko, kanya halimbawa,
Oho. Mas higit na mahalaga niya ito.
With all due respect, ha? Sa opinion ko, sapagkat mahigit na 300 billion ang ginastos natin dito, bigla lang tayo sinalpok ng isang
<laughs> Nalpok ng barko.
Ng isang tropical
Akala ko barko, tropical pala.
Storm. Eh, ba't nagkagani-ganito? Di ba mas mabuti na uusisain natin ito?
Paano yan usisain, mga kababayan po natin, no? Eh, sila po lahat ay masisibak. Sila lahat ay mai-impeach at makukulong kung yan po ay imbestigahan. Dahil alam naman po natin, no, na halos lahat ng mga kongresista niyan ay nakatanggap ng mga flood control project.
Halimbawa sinabi niya, oh. Tingnan po ninyo yung korupsyon dito sa bansang ito.
Iyon ang tinutukoy natin, mga kababayan. Kung gaano kalaki na nga ba ang korupsyon ng ating bansa.
Magkano ang ginagastos ng ating bansa? Magkano ang kinikita? Magkano ang difference or negative kada araw? Ito po ang ating panoorin. Tutok po kayo, mga kababayan natin.
Yung corruption, nalulunod na tayo sa corruption.
Yo, grabe.
Magkano ang ginagasta ng ating bansa araw-araw? Magkano?
Magkano?
How much does this country spend every day? Do you have an idea?
Wala eh.
15.8 billion pesos.
Wow. 15.8 billion. Ganon kalaki po yung ginagastos kada araw, no? Pero walang transparency po yan. Samantala, ang kanilang pilit na iniimbestigahan ay yung transparent na confidential fund ng Office of the Vice President.
Every day. Magkano naman ang ating kinikita araw-araw? 11.7 billion pesos. So gumagasta tayo ng mas marami kaysa sa kinikita natin. Anong
Ayan po ha, mga kababayan natin ha, negative po. Grabe ang administrasyon ni Marcos na ito. Puro negative, no? Yung pumapasok sa ating bansa.
Deficit, 4.1 billion pesos.
4.1 billion a day ang negative. Mas malaki yung ginagastos kaysa kinikita.
Yan po ang inuutang natin araw-araw. 4.1 billion pesos. Or about 270 million pesos every hour.
Wow.
Bagsak. Magkano na po yung ating utang? 16 trillion pesos. 16 trillion pesos. Eh, bigay ng bigay ng AKAP. AKAP dito, AKAP doon. Puro AKAP.
Yan lang po, mga kababayan po natin. Now, bagsak na nga po yung ating bansa ay hindi pa sila gumagawa ng paraan para makarecover po tayo or makahikayat ng mas maraming investors o makapag-provide ng mas maraming kita. So, mas inaasahan pa nga nila siguro yung mga padala ng mga OFW. Kasi nandito po kung tutuusin eh, yung kita sa ating bansa, yung produktong agrikultura. Alam mo, kung tututukan po yan ng administrasyon ni Marcos Jr., napakalaking income po yan para sa ating bansa. No? Yung pag-export ng mga produktong pang-agrikultura dahil tayo po ay sagana kung tutuusin sa produktong pang-agrikultura. Ngunit inuuna or mas pinapriority ni Marcos Jr. at ng kanyang kaalyado ang pag-i-import ng mga produktong pang-agrikultura. Why, why, why? So alam niyo na yan, malaki ang kita sa importation. Kaya nga lalong nahihirapan po tayo, lalong lumulugmok po tayo sa kahirapan. Ngayon, ayuda ng ayuda pa po itong si Martin Romualdez. At yan po ay suportado naman ni Marcos Jr. Dahil gusto nila na yung taong bayan ay tatanaw ng utang na loob sa kanila. Pero ayuda, ibibigay mo ngayon, bukas wala na. Ang ayudang 10,000, ang natatanggap 5,000 lang. Ang ayudang 5,000, ang natatanggap 2,000 lang. So, malaki yung parte na napupunta sa ilang politiko, sa ilang ganid sa kapangyarihan at sugapa sa pera ng mga politiko. Kaya wala talagang mangyayari sa ating bansa. Kaya ano ang solusyon? Di ba? Ano ang solusyon? No? Para matapos na po yung sobrang pagpapahirap ng administrasyong ito sa ating mga Pilipino. Pakinggan niyo po yung sinasabi ni Congressman Marcoleta kung gaano kalaki ang utang ng ating bansa.
Hindi po yan ang gawain ng House of Representatives. Hindi po yun ang aming gawain. Wala po kaming gawain na kami ang magbigay ng kung ano-ano.
Yun,
Tingnan po niyo yung ginawa nila. Tingnan niyo yung politika. Ang budget po na pinresent ni Inday Sara, 2 billion pesos. Ano ang ginawa nila? Tinanggal po nila, sabi nila, "Hindi, gawin na lang natin 700 million." Kasi yung ibang budget mo rito, ginagawa na rin ng DSWD. Yung iba, ginagawa na rin ng DOH. Yung iba, ginagawa na rin ng CHED. So, para walang duplication, tanggalin na natin yan.
Pero sa kanila, grabe ang duplication, mga kababayan po natin. Kaya ang kitang-kita po ang kanilang pamumulitika. At salamat po kay Congressman Marcoleta dahil nabubulgar po ang kanilang kasindikatuhan, mga kababayan po natin. In aid of election, tapos ang kakapal pa ng mukha na ilalantaran po nilang inihayag na sinasabi na hindi daw po matutuloy ang pamumudmod ng ayuda kung hindi mananalo itong senatorial slate ni Marcos Jr., itong senatorial slate ng Bagong Pilipinas. Grabe, no? Yung akala mo na sila yung may-ari ng pera, na akala mo sila yung may hawak ng pera, sa kanilang pera ang pinamumudmod, na kapag sila ay hindi nanalo, ay hindi na matutuloy ang tulong at pamimigay ng ayuda. Pero yan po ay isang kasinungalingan. Dahil pera po yan ng taong bayan. At kung ito ay isang batas na at kailangan ipagpapatuloy ng kahit sino mang administrasyon, matutuloy po ang pamimigay ng ayuda. Pero bakit mas maganda po, no, yung ating buhay na hindi naman po namumudmod ng ayuda? Ikumpara lang po natin kay PRRD, kahit papaano, di ba? May ano pa yan, may pandemya, pero gumanda po yung ating buhay. Infrastructure nandyan, hindi ganun kamahal ang tubig, kuryente, no, ang bigas, sobra, no? Ang sinabi ni Marcos Jr. na mas bababa, eh, mas triple pa ang tinaas kumpara po sa nakaraang administrasyon. Ang utang ng ating bansa sa 3 taon niya, 4 na trilyon na <laughs> ang kanyang inutang. So mas malaki pa kaysa panahon ni PRRD na may pandemya at may nakikita po tayong mga pakinabang. Nandiyan po iba infrastructure, iba't ibang infrastructure and rehabilitation, repair and maintenance po.
No, nakikita po natin, hindi na po natin kailangan isa-isahin, pero sampulan po natin, no? Kagaya po nitong pag-rehabilitate lang ng Manila Bay, ng Boracay, iba't ibang mga tulay, yung mga major projects, kagaya po ng Panguil Bridge, na ngayon ay napapakinabangan, no? Iba't ibang skyways na ginawa po nung panahon ni PRRD. Napakarami, no, kapag i-mention po natin. Yung mga MRT na yan, yung LRT na yan, kay PRRD lahat yan. At ngayon ay nadidelay at mukhang ang ibang parte po ay tinigil na po ng Administrasyong Marcos. So kumbaga, ang daming perang nasasayang. Pinakialaman pa nila yung ginto po natin, pinakialaman pa yung pera ng PhilHealth, no? Nai-private pa yung mga airport po natin, plus yung mga shares and assets. Napakarami po. At napabayaan ang droga at ang krimen sa ating bansa. Kaya sino po yung mga pagbabago nito? Sino po yung dapat maupo sa pwesto para mabago lahat ito? Alam niyo na ang sagot, mga kababayan po natin. Kasi kung magpapatuloy po ang administrasyon ito, di ko alam kung saan tayo pupulutin. Baka yung utang po ng ating bansa ay magiging doble na, na walang proyekto at walang pakinabang ang mga sambayanang Pilipino. Di po ba, mga kababayan?
700 na lang ang budget mo, Madam Vice President. Pero tingnan mo, sila, eh sila nang namimigay sa binibigay ng DSWD. Akap dito, akap doon, puro akap, puro akap. Kunin
Sana all may akap. <laughs> At pati yung rally, akap daw. Anyway, mga kababayan po natin, yan muna yung ating panibagong update. At iboto po natin si Congressman Marcoleta sa darating na election. Attorney Vic Rodriguez at lahat po na kasapi ng PDP Laban. At isama na po natin si Pastor Apollo Quiboloy. Ha? Para mapalitan po ang mga nakaupo sa pwesto at sa mga lokal na mga congressman sa bawat distrito nyo po. Mga kababayan, nanawagan po ako, huwag nyo na po iboto yung mga kongresista na kasama po dyan sa Quadcom, yung mga nag-file ng impeachment laban kay Vice President Sara, iikis nyo na po yan. Dahil kapag sila pa rin ang nakaupo, patuloy po na mga magnanakaw yan sa kaban ng taong bayan. Yan lang po. Maraming salamat. At sana po magising na po ang sambayanang Pilipino. God bless everyone.